Kakampi ng bayan, kasangga ng masa, kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon, Abogado De Campanilla.
Magandang umaga, tanghali, gabi, worldwide sa lahat po ng mga nanonood sa atin sa Facebook. Siyempre sa ating TVUP na ating live na live na Facebook at syempre sa Signal 101. O, nabanggit ko dalawang beses na Facebook kasi may live. At saka meron din yung mga episodes natin na pinalabas noon pa. So hello, hello, hello worldwide sa lahat ng ating mga Pilipinong viewers dyan. Alam mo ba, attorney, bago kita iha-hi pala, no, itatanong ko lang sa'yo na maraming mga ating mga televiewers dati sa kabilang istasyon na OFWs.
Mhm.
Alam mo yun, dami nilang naging problema na maraming nakatulong ang ating programa, di ba?
Oo naman.
O kaya naman, eto na, ako po ang inyong Mare ng Bayan, Mare Yao. Eto naman ang ating partner, Attorney Danicon. Good evening.
Magandang gabi rin sa iyo, Mare, at sa ating mga kababayan. Magandang gabi po sa inyong lahat.
O sinasabi ko yung mga problema ng ating mga OFWs.
Mhm.
Kasi ang daming mga batas na kailangan nilang malaman. Dahil yung iba, OFW, dito pa rin talaga yung kanilang major na concerns.
Mhm.
Pamilya nila nandito pa. Kaya kung kayo po ay may mga concerns ng mga OFWs natin, ng mga kapamilya, lahat ng nakikinig po sa ating programa, tawag po kayo or mag-text sa atin, ha? Kahit na mag-message po kayo sa ating message box ng ating TVUP, pwedeng-pwede yan. Pero eto naman sa ating mga telepono dito sa Pilipinas, attorney, ano-ano mga numbers?
Kapag ka Globe, 0954-310-0331. At kung Smart, 0961-770-8807.
Oh, there you have it. So tawag na po at mag-text sa lahat ng ating mga kapamilya na gustong magtanong kay Attorney Danny Concepcion. Eto na, si Jane, 33 years old, Mandaluyong, pinost po ako sa social media ng pinagkakautangan ko matapos ko siyang hindi ma-replyan ng 8 oras. Wala po akong balak na takbuhan. Oo, ang utang ko sa kanya at maayos ko siyang kinakausap. Napahiya po ako at nakiramdam at pakiramdam ko po ay inapakan or naapakan ng pagkatao ko. May pwede po kaya akong kasong na pwedeng ipatong sa kanya?
Mhm.
Ang tanong ko, 8 hours lang daw siya hindi nakasagot.
Kaya nga, cyber libel.
Pero pinost siya
Pinost kasi siya, eh.
sa social media.
Oo.
Mm.
Eh, may batas nga nagbabawal na gumawa ng mga paraan na magpapahiya sa nagkautang, para sila'y masingil.
Mm. Hmm. Kaya nga. So sana sana well, naging leverage tuloy niya yun, eh.
Hmm. Ah,
So ngayon, ikaw ngayon ang may upper hand kasi nag-post siya, eh.
kakasuhan mo siya ngayon.
Pwede mo siyang kasuhan talaga.
Pero hindi po kayo pwedeng magkaso ng kriminal kung hindi kayo pupunta sa pulis o kaya sa abogado.
Mm. Ayan. So pwede kayong magkaso, pumunta lamang kayo, kailangan niyo na rin ng abogado diyan, eh, 'di ba, nung attorney?
Mm. Pero kung complaint, pwede siguro dun sa pulis.
Oo. Oh, ayan. Oh, meron na kayo kaagad na solusyon sa inyong katanungan sa atin. Pwede kayong magkaso, cyber libel, pumunta na kayo sa police.
Mhm.
Okay, eto na. Caller from La Union, Victoria. Magandang magandang gabi sa'yo, Victoria.
Ah, yun po.
Yes, Victoria. Anong tanong?
Po. Ah, kasi po, yun din po parang cyber libel din po yung ikakaso ko sana kasi po yung attorney ko po
Ano daw?
Hindi ko rin siya maintindihan.
na
Parang
Parang,
Oh?
asaan ka ba?
masama ang signal.
O, ulitin mo nga, friend of Victoria.
Opo.
Go ahead, Victoria.
Ah, yes po.
Ayun.
Parang cyber libel din po yung problema ko.
Oh, bakit? Ano nangyari, Victoria?
Ah, kasi yung kapitbahay po namin, pinahiya niya po ako sa social media and nagdadakdak din po siya publicly, gano'n.
Okay. Anong klaseng pamamahiya sa'yo ang ginawa, Victoria?
And
Anong sinabi sa'yo?
Ah yung parang "Down na 'yan, yung wala nang bibili diyan sa resto niya, tapos yung tomboy na 'yan." Yung dinescribe po talaga ako sa social media and
Ah, ano yung pinost niya sa page niya?
Ah, yes po, pinost po niya sa Facebook niya ta's nagtagal pa po hanggang ngayon andun pa.
Ah. Ay, parang ang laki ng
Ah, 'di gano'n din.
Yes po.
galit sa'yo, friend, 'no?
Opo, and po and ato kasi po ewan ko po kung may restaurant po kasi ako and nagpapa-rent din po ako ng stall.
Bakit? Ba't kaya? Oo.
And katapat po nung stall na yun yung bahay nila.
Ah, okey.
Yun po.
Baka may restaurant din siya at saka may stall.
Ah, wala po, parang naiingayan po dati yung oh, yes, yun po.
Ayun, ayun.
So parang meron siyang reklamo.
Mm.
Wala naman po siyang reklamo.
Wala siyang reklamo dun sa ingay.
Pero Wala naman pero parang yun po yung lagi niyang sinasabi ata dun sa store, in-acknowledge ko naman po yun. Actually, hindi ko na rin po pina-renew yung store para matigil na din
Hmm.
Yung ingay.
yung ano, yung issue.
Oh, pero in spite of it all, pinahiya pa rin siya sa social
Yes po.
Opo.
media, okey.
Eh di cyber libel po.
And meron pa po akong isang problema ngayon.
Sige, go ahead.
Oo.
Kasi nangyari po 'to last year, June 3.
Okey.
Mhm.
Okey.
Tapos yung pong hinire ko po na attorney, lagi po niyang pumupunta po siya dito pero po parang for vacation lang po.
Hmm.
Hindi niya po natutuloy na ma-file po yung case although nagbigay na rin po ako ng pera sa kanya.
Hmm.
Tapos, ah yes po.
Ah, teka muna, parehas na kaso ba yung pinag-uusapan natin na binigyan mo ng pera itong attorney na ito o ibang kaso?
Yes po, yes po.
Yun din.
Ito pong case na po 'to.
Okey.
Oh, binigyan na niya ng pera.
So, 'di wala pa po siyang naipa-file?
Opo, wala pa po siyang napa-file.
Okey, ganito po ang gagawin niyo, kasi baka maikli lang po kasi yung prescriptive period, eh, ng
Ah yes po. Yes po.
Ah.
cyber libel.
Maiksi lang ba?
Maiksi lang, para nga isang taon lang 'yan, eh.
Oh, okey. Hmm.
Opo.
Eh, so kinakailangan po na makapagsampa na kayo ng kaso.
Hmm.
Ay wag na po ninyong asahan yung abogado na 'yan.
Oo nga po, June 3 po 'to.
Siguro lipat na kayo ng hanap na kayo ng ibang abogado para makapagsampa agad.
Opo.
At yung abogado naman na 'yan ay sulatan ninyo at sabihin niyo baka puwedeng ibalik yung acceptance fee na siningil niya mula sa inyo.
Opo. Opo.
At kung hindi niya ito ibabalik, eh, magrereklamo kayo sa Integrated Bar of the Philippines.
Oo, kasi nagmamadali kayo, eh, may prescription period
Yes. Yes.
Hmm.
pala itong kasong 'to.
Yes po.
So, natatagalan kayo, yun ang minsan na problema ano? Oo.
Sa
So go ahead, Victoria.
integrated bar po ang pupuntahan ko kasi po ang problema ko po ngayon, wala na rin po akong pera kasi nabigay ko na po sa kanya.
Of the Philippines. Ay, wala na siyang pera.
Kaya kinukuha ko po sana.
Ah. Opo, eh di puwede po kayong pumunta sa Public Attorney's Office.
'Yan. Sa PAO.
Sa PAO.
Dun sa lugar ninyo, I'm sure meron.
Aha.
Kasi lahat ng Public Attorney's Office
Meron din po sa kuwan, meron din sa Integrated Bar.
Opo.
O puwede rin sa integrated bar.
Nasa La Union kayo, meron pong saan po sa La Union?
Opo, nasa La Union po ako. Sa,
San Fernando.
opo.
Ayan, di sa San Fernando meron pong opisina ang Integrated Bar of the Philippines at meron din po silang legal aid
'Yan.
office.
Yes po.
Opo.
Para walang bayad, 'no?
Yes, yes po.
Para dalawa na yung isa na lang ang pupuntahan niyo. Punta kayo roon at sabihin niyo baka puwedeng makakuha ng abogado na tutulong sa inyo magsampa ng kaso at wala na kayong pera at magsasampa kayo ng reklamo laban dito sa abogadong ito.
Opo. Opo.
Eh, taga saan ho ba 'tong abogadong ito na nakuha niyo?
Oo nga.
Tiga ano po siya, Santiago po, Santiago, Isabela po.
Ah, so malayo, Isabela.
Ah, taga Isabela.
Baka
Oh, malayo kasi po actually friend po siya ng friend ko kaya umoo na din po ako nung una kasi tutulungan tutulungan daw niya
oo.
Eh, baka naman
Ah,
ako pero
puwedeng makuha sa maboteng usapan.
hindi, ang feeling ko in the first place, bakit niya tatanggapin yung kaso ng nasa La Union, eh, siya pala'y taga Santiago, Isabela, layo nun.
Mm. Oo nga.
Opo.
So, opo, subukan niyo kung puwedeng i-file yung kaso ng disbarment sa kanya diyan sa pero hindi, bago mag-disbarment, sulatan niyo muna yung
Ang harsh. <laughs> Sulatan mo muna.
Opo.
abogado na yun na nasa Santiago, Isabela, na
Oo.
Sige po.
na sabihin mo sa kanya wala ka ng pera, eh, baka puwedeng ibalik niya yung acceptance fee na ibinayad mo sa kanya at kung hindi niya ibabalik, eh, mapipilitan ka na magsampa ng reklamo for disbarment laban sa kanya.
Opo. Mm. Mm.
Ayan, sulatan mo kasi kamo, eh, magandang ganyan natututo kayo at marunong kayo ng mga
Okey po. Opo.
Mm, mhm.
isasagot ninyo para 'di ba, yan ay mga bala na pwede niyong sabihin dun sa tao, okey?
Opo, maraming maraming salamat po, nakatulong po sa'kin ng malaki po 'to.
Oh, thank you. Oh, thank you, Victoria.
God bless po.
Good luck ha, good luck sa'yo.
Yes po. Opo, God bless po ma'am, sir po.
Oo. Okey, thank you. Ang sad ano, ang sad nung gano'n.
Thank you po.
Parang gusto mong magpatulong nabiktima ka pa. <laughs> Ang sad. Okey, sige. Si Aya naman, 27 ng Parañaque, nabuntis po ako ng boyfriend kong may asawa. Ouch, isa pa ring ouch. Pwede po ba akong kasuhan ng pagiging isang kabit kahit hindi ko po alam na kasal siya? Ay, maraming ganyan, friend.
Mhm.
Oo. Ang dami kasing manlolokong kalalakihan. At marami rin naman napapaloko.
Hmm.
Oo, dahil minsan, ay pogi siya, ay matalino, ay mayaman, friend.
<clears throat> Okey, oh di
May chikot. May chikot.
oo nga, eh, pero nabuntis.
Emergencies.
Sa madali't sabi nagustuhan niya.
Type niya. <laughs> Ano daw? Ay, nagustuhan niya.
Yung nagustuhan nga niya yung lalaki.
Nabuntis na nga eh. Ah, okay.
Hindi siya ni-rape.
Easy. Ah, hindi, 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 hindi.
Talagang ginawa nila ng
Out of maybe love.
out of love.
Oh, baka sa kanya out of love.
Ah, ah, ah.
But the other one, we don't know. Oh.
Kung
Kung.
hindi po ninyo alam na May asawa pala yung boyfriend nyo, hindi po kayo maaaring kasuhan ng concubinage at kung kasuhan man kayo, madidismiss.
Mm. Mm. Mm.
Okay. Kasi nga po, hindi nyo alam. Pero, datapwat, ngunit, ayan.
Subalit, ngunit?
Kung matapos ninyong malaman na siya pala'y may asawa, eh nagpatuloy pa rin ang inyong relasyon, kaso na kayo.
Okey. Ah, nakuha ko na.
Okay.
Eh, papaano naman, eh, kung na-jaundice nga, eh.
Kaya nga,
Eh, di kailangan niya ng ano, ng pang-medisina, pang-ganito, ganyan.
ay hindi, ang titigil doon dapat yung pagtatalik.
Nandun na, eh.
Oo nga, eh, alam mo nang may asawa, eh, bakit nagtatalik ka pa?
<laughs> Oo, so ang ibig mong sabihin, attorney, so it stops there.
Ah, dapat tapos na yon.
Dapat tapos na 'yon. Ngayon kung nagkaanak
Kaya di hindi ka makakasuhan, hindi ka makukonvict ng concubinage.
okey, eh, nagkaanak na, okey, nagkaanak.
Okay, okay lang yon.
Eh, pero gusto niyang humingi ng sustento, suporta, puwede?
Ay pwede, kasi anak din naman niya yun. Ngayon,
Okey.
eh hindi nga niya mapigilan. At nagtuloy-tuloy pa rin.
Naka.
Ay di kakasuhan ngayon siya ng concubinage.
Puwede na.
Ah, pero pag na-convict kasi, hindi naman siya makulong.
Eh, ano 'yun?
Destierro ang kanyang ang parusa.
Anong ibig sabihin ng ano yung destierro, Spanish ba 'yan?
Ah, Espanyol yan eh.
Oo, Spanish for?
Ah, hindi ka pwedeng pumunta ng malapit doon sa tunay na asawa. So, siyempre, magagalit yan yung misis.
Ah. Oo.
Kasi yung misis, ang gusto nga lang niyang ipakulong yung kabit eh.
Oo nga.
Ayaw pakulong si mister.
Mm, laging ganyan, eh, 'no?
Okay, pero bakit yung batas, hindi pinapakulong yung mistress?
Mistress, oo. Kasi ang mga gumawa ng batas maraming mistress.
Okay. <laughs> Hindi, kasi ang katwiran ng ano ang dahilan?
'Di ba? Tama ba ako do'n?
<laughs>
Baka 'di ba? Baka lang naman, kayo naman sensitive. Oh.
Kasi ang ipinalalagay ng batas, ang isang babae na dalaga, walang asawa, naloko ng isang lalaking may asawa, biktima rin siya.
Oh. Oo. Ah, tingnan mo nga naman 'no, may biktima pa.
Kasi yung babae, kung hindi siya naging biktima, hindi niya pipiliin ang buhay na makikipagrelasyon siya, makikiapid siya, makikiapid siya sa isang lalaking may asawa.
Makikiapid. Oo. Hmm, totoo 'yan, totoo. Alam mo totoo 'yan, walang may gustong maging kabit.
Kaya siya ay kabit.
Ah, pelikula 'yan.
Kaya nga siya ay biktima rin. At dahil siya ay biktima rin, hindi siya pinarurusahan, hindi siya pinakukulong ng batas.
Oo, totoo 'yan. Oh, pero ang sinasabi ko talaga attorney, yung mga gumawa ng batas kasi talaga karamihan talaga lalaki.
Pero hindi ko sinasabing sila ay may mga ano, sila ay may mga kabit.
Totoo naman 'yon. Ah, totoo naman 'yon.
Ang sinasabi ko lang is, siguro, yung ba pakisama porke lalaki, eh, ang Pilipinas kasi, ewan ko kung totoo ito ha, attorney, kailangan na bigyan mo ng justification 'tong sasabihin ko ha.
Mm. Hmm.
Ang may machismo, ano tawag doon, yung chauvinism, ano tawag doon, yung macho image ang mga kalalakihan.
Macho. Macho nurin.
Na, alam mo yun, na parang feeling nila ng iba, hindi lahat, na parang okay lang sa mga lalaki ang magkaroon ng another wife, I mean another girl, affair, or minsan ang dami na nga, hindi na nga mabilang eh.
Hindi, magkaroon ng affair. Ah. Kasi nga wala daw nawawala dun sa lalaki.
O tingnan mo, yan nga ang sinasabi ko eh.
Hindi, yun nga kasi ang kultura.
Oo.
Yun ang paniwala na ang isang lalaki kapagka gaano man kadami yung naging ka-affair niya, wala namang nawala sa kanya.
Ayun nga. Pero pagdating naman sa batas, feeling ko napaka-unfair for the women.
Pero kaya nga wala kaya ang tingin walang nawala sa kanya kasi gano'n ang culture.
Oo.
Eh, pero ngayon nagbabago na yung culture.
Ay. Yes, that's very true.
Ah.
At saka alam mo yung tipong pagka yung lalaki naman yung for example, yung babae naman na nagloko, "Ay naku, pare naiputang ka."
Eh, kasi nga, yun ang culture, eh.
<chuckles> Alam mo yung gano'n? Ang sama, ang sad.
Double standard, okey, double standard.
Oo, double standard, ang sad.
Macho yung lalaki.
Oo.
Kaya nga nung araw walang rape, hindi nare-rape yung lalaki.
Oo, totoo naman.
Hindi nare-rape yung lalaki, ang nare-rape lang yung babae.
Oo. Posible kayang sa mga susunod na pagkakataon merong additional na magbago.
Kasi hindi, tanungin mo ako bakit hindi nare-rape yung lalaki?
Bakit hindi nare-rape ang lalaki?
Eh, kasi kung hindi niya gusto walang tatayo, eh.
<laughs> Kasi oh, sabi ko nga eh.
<laughs> Kapag tumayo gusto rin niya.
Eh, pero baka may kusang isip?
Ay, wala naman daw kusang isip 'yon.
Ah, wala. Oh, sige, oh, sige.
Oo.
Okey, so 'yan ha.
Tatayo at tatayo.
<laughs> Oh, sige, ito naman si Michelle, 32 years old, Parañaque. My husband and I have been married for 5 years and we don't have kids, no shared properties. It is our mutual decision to end our marriage. My ex is diagnosed with major depressive disorder. Is it enough to have a psychological incapacity as her grounds for annulment? Okay. Oy, ano to ha, napaka-open-minded naman 'tong dalawang to, no?
Ah,
<laughs> Kasi tingnan mo nga naman, basta nag-mutual decision na lang sila na ayaw nila. But I do not know.
hindi pero maski, ang feeling ko kasi gano'n na nangyayari sa buhay nila.
Oo.
So, parang sabi nung isa, "Ay magpa-annul na tayo ng kasal.
Oo.
Magpa-declare na tayo ng nullity ng kasal."
Oo.
O, eh, di mag-file ka na, 'di ba?
Mm.
Yun ba ay makakaapekto doon sa kanilang desisyon na ipadeklara ng walang bisa yung kasal nila? Kung meron po talagang ground, kamukha nito, sabi, depressive disorder.
Hmm. Sabi niya meron siyang major depressive disorder. Hmm.
Kung yan pong sakit na yan, okay, yung major depressive disorder na yan, eh, dinaramdam na niya bago pa sila ikasal.
Mm.
At hindi niya naisip na yan palang major depressive disorder na yan ay magpe-prevent na maging normal yung buhay niya bilang isang normal na asawa.
Hmm. Matiwasay. Hmm.
At nang dahil dito sa kondisyon na to ay hindi niya magampanan ang kanyang mga obligasyon at responsibilidad bilang isang normal na asawa, ito po ay magiging psychological incapacity.
Hmm. So sa tanong niyang ito na is it enough to have a psychological incapacity as our grounds for annulment? The answer is?
It depends.
Oh, it depends.
Kung yan pong major depressive disorder na yan ang naging dahilan kung bakit hindi niya nagampanan ang kanyang mga obligasyon at responsibilidad bilang isang normal na asawa, ay meron po kayong ground for declaration of nullity.
Mm. Mm. Okay, ang kailangan niyo diyaan isang magaling na psychologist.
Oo, sino yung, alam mo, natatanda mo kung sino yung ginagamit na psychologist? Yung iniimbita natin na psychologist?
Nino?
Si Doktora...
Kalimutan ko na.
Ay, malilimutin ka.
Malilimutin na ako.
Si Doktora...
Sino? Doktora ano? Kaya mo yan. Tignan mo 'to, nagsabi sa akin, nakalimutan din niya.
Ah, sino? Hindi.
Ah, hindi niya matandaan. Tignan mo, sinabi mo sa akin, kasi ako meron akong doktora diyan. Oo.
Anong pangalan?
Ayoko na magsabi.
Ay, oh, sige.
<laughs> Pero magaling din siya. Pero nagha-handle din siya ng mga ganitong klaseng kaso.
Dalawa yung doktora na lagi nating naiimbita para mag-guest.
Ngayon, psychologist at saka abogado ang kailangan mo na ngayon, ha?
Ah, sige.
Yan, ha? Okay, good luck sa'yo. Okay, sana maging happy din ang lives ninyong dalawa. Ito naman si Dior, 31 years old, from Davao. Hi, magtatanong lang po ako regarding sa legal separation process. Like for example, hindi mo na matiis kasama sa <laughs> bahay yung pinakasalan mo and you think you're better off without the person. Ano po yung step-by-step process? Hi, alam mo yan, attorney. Bakit ganon?
Bawal hindi. Oo.
Maraming ganyan ngayan.
<coughs> Oo. Alam nyo kasi, <coughs> Ang pag-aasawa po, eh,
Ay, hindi biro. Hindi pwedeng kaning isinubong na mainit at na, ano ba yun? Ulitin mo nga. Kaya mo yan.
ay hindi parang kaning isusubo na iluluwa kung mapaso.
Ayun, ang galing mo, di ba?
Ah, oo.
<laughs>
Eh, ito po kasing kwento niyo,
Oo.
hindi mo na matiis kasama sa bahay.
Hindi mo na matiis.
Parang ang sinasabi niyo sa akin, it's either bored na bored na kayo o asar na asar na kayo doon sa <laughs> Opo, eh, hindi naman po parang pagkain 'yan na kapag araw-araw adobo ulam mo, eh, pwede mo nang palitan later on ng ulam.
Umay na umay na akong makita siya, ganon. Mm.
Oo. Mula sa adobo, <laughs> hindi eh, anong kung ang ulam mo ay araw-araw adobo at magpapalit ka ng ulam, anong ulam ang pipiliin mo?
Lechon. <laughs> Sardinas. Oo. Oo. Hindi, ganun lang yan.
Ikaw, ikaw.
Adobong lechon, <laughs> adobong sitaw, adobong baboy, adobong manok.
Opo.
Eh, okay na yan.
Adobo pa rin.
Adobo pa rin.
<laughs> Opo.
Yun at yun ang pipiliin ko.
Hindi, kaya nga po ano, eh, kaya nga po nung kayo'y ikinasal, tinanong naman kayo, eh.
Ay, ang sweet. Tinanong ba?
Ah, tinanong sila.
Ah, okay. Sige.
Okay, for poorer or for richer, in sickness and in health. Hindi ba?
Ang narinig ko lang for richer, hindi yung poorer eh.
Ay, poorer. Okay.
<laughs> Oo.
Kaya po ano yan, magsasama kayo ng hanggang ng habang buhay.
Habang buhay.
At hindi po ground for legal separation yung hindi nyo na lang matiis ang bawat isa.
Yung di mo na matiis ang bawat isa. Alam mo ang the best solution for that, anong pangalan niya, please? Ano nga bang pangalan niya? Dior. Alam mong solusyon, alam mo solusyon dyan, Dior? Magdasal ka. Mag-marriage counseling kayo, no?
Mm.
At saka sumali kayo sa mga couples-couples, ganyan, para ma-revive yung init na nararamdaman ninyo nung kayo'y bagong kasal.
Oo. Hindi mo na matiis kasama.
Oo, meron ba talagang gano'n na hindi mo na matiis kasama?
Hindi kasi pagka tumatanda rin ang isang tao, nagkakaroon din siya ng mga attitude, eh. Yung maiinitin ang ulo.
Teka muna, teka muna. Alam mo ba, attorney, na marami akong kakilala na mga old couples, medyo matanda na, hindi naman sa hindi sila nagmamahalan, pero hindi na sila magkasama sa isang kwarto.
Hmm. Parang hindi na nila matiis.
Kasi nga daw, kung humilik yung isa, parang hindi na siya makakatulog hanggang the next day.
Ah. Or meron akong alam, ay inay, nanay ko, tatay ko.
Oo.
Yung nanay ko gusto niya malamig ang aircon.
Isa pa rin yun.
Yung tatay ko ayaw ng naka-aircon.
Ayaw, oo. Totoo yan, totoo yan.
Gagalit. Bakit ka pa nag-aircon eh? Magkukumot ka din lang naman pala.
<laughs>
Gumastos pa tayo ng kuryente.
Oo.
Hindi ba?
Oo, totoo yan, pinag-aawayan.
Doon pa lang away na sila. Okay. Kaya nagdesisyon sila, maghiwalay sila ng kwarto para yung tatay ko walang aircon, yung nanay ko naka-aircon.
Oo. Oh, pero of course hindi daw healthy yung naghihiwalay ng tulugan. Pero sometimes it works also ha, na hindi kayo nagkakainisan.
Hindi, pero sa tuluyan.
Kasi the more kayo na magkasama minsan at ipinipilit mo yun, nagkakabwisitan at nagkakainisan kayo. Totoo yan, attorney.
Oo nga, para ka nang, dapat yata mag-counseling ka na rin.
Tapos pag nagkita, ay, pwede na, no? Galing sana.
Pwede na.
Di ba? Tutuwa ako sa'yo, attorney. <laughs>
Marami ang malalim na ang pinag-uugutan mo.
O, sige, next topic tayo, ha?
<laughs>
Okay. <laughs> Oh, eto naman ang tanong ko sa'yo. Ano nangyari sa tatay at nanay mo?
Eh, namatay na yung tatay ko eh.
So, pero they still love each other.
Oo naman.
Oh, hindi naman sila na gano'n.
Oo naman.
Yun nga lang talagang may mga hobby, may mga ginagawang hindi na masyado gusto.
In short, yun ang naging solusyon para hindi na sila mag-away.
Nag-aaway. O naging maganda naman pala. O so itong ating caller, ay texter pala, sino nga? Si Dior? Dior, okay lang yan, ha? Huwag masyadong, baka naman kasi masolusyonan pa yung problema mo. Ayan, nasabi na sa'yo ni attorney kanina yung mga, hindi lang naman ikaw minsan nagkakaroon ng iritahan sa mag-asawa. Ano ang sa inyong dalawa ni Gabi? Wala kayong parang yung pet peeves yung dalawa na parang, alam mo yun, parang, ito, nakaiinis ako pag hindi siya nag-aayos ng gamit. May ganon.
Wala. Hindi sila nag-ayos ang gamit, hindi rin ako mag-ayos ang gamit. <laughs>
<laughs> Ano tawag dyan? It's a tie? Ah, no conflict. At saka hindi, pag si Attorney Danny Concepcion kasi, ano yan eh, laging I listen to my wife. Di ba?
Hindi, yun naman ang sabi ko.
Ah, ano sabi mo?
Eh, wag naman ninyong masyadong inuukulkil na under naman kami.
Ah, hindi. Wala akong sinabi.
At saka
Pero meron kang rule eh.
ang pakiusap ko lang sa kanya, wag niya akong pagbubuhatan ng kamay sa public.
Ah!
<laughs>
<laughs> Sa public lang pala. Sa bahay, bugbog sarado, ganon.
Bugbugin mo lang ako sa loob ng bahay.
Wag lang sa...
Wag lang sa labas. <laughs>
<laughs> Oh, yan ang talagang nagmamahalan. Pero ang tawag dyan, karinyong brutal.
Yan, ah.
Mm.
Okey, anyway, ang ganda talaga ng mga topic natin pagka love life ang pinag-uusapan, flourishing talaga.
Mm.
Pero sabi nga natin, tapos na ang ating programa, pero huwag kayong malungkot, meron pa ho tayong bukas, 7:00 ng gabi.
Mm.
Ayan, from Monday to Friday po yung ating programa, ha? Hanggang sa muli po, ako inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
Atty. Danicon po, Abogado de Campanilla ng Bayan, hanggang sa susunod nating episode.
Bye everyone!